Hello po mga kalaki, bangon na. Good morning, good morning, good morning, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. At syempre, eto na naman tayo, mamimigay na naman po tayo ng mga lucky numbers. Ngayon pong umaga ng alas singko po mga kalaki. At talaga naman pong napakaginaw mga kalaki. Sobrang ginaw po ngayon mga kalaki. O di ba? Ang dilim-dilim mo, ang dilim-dilim pa oh. Andito na tayo. <laughs> Nakita niyo, naka-short na ako. Kasi po, kailangan natin mag-jogging, jogging, jogging mga kalaki. At syempre mga kalaki, tuwing madaling araw, namimigay po tayo ng mga lucky numbers sa masusugid nating mga lucky number, lucky followers din ng mga nakakapanood lagi. Abay, maraming salamat po sa mga sinuswerte na. Maraming salamat po. Gusto ko po, gusto po ni Lola kahit wala na po siya, uh, kahit malayo na siya sa atin, mga kalaki, gusto niya marami pong manalo ngayon pong January, buwan-buwan yan. Kaya hindi pa natatapos ang January, o nakita nyo naman, di ba? Third week pa lang po ng January. Mas maganda po talaga na tayo po ay manalo, manalo, manalo. Kaya gising na mga kalaki, ito na ang mga masuswerteng lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ito na po mga two-digit lucky numbers mga kalaki. Umpisahan na po natin sa Benguet. Ayan po mga kalaki sa Benguet, dose trenta y sais. Iloilo, eighteen twenty-nine. Leyte, fourteen twenty. Samar, two eight. Parañaque, fourteen twenty-seven. Manila, five twenty-one. Pasig, thirty thirty-six. San Juan, seventeen fifteen. Marikina, nine twenty-one. Tabuk, thirty thirty-three. Romblon, one five. Angono Rizal, seven four. Montalban Rizal, twenty-two twenty-six. Antipolo Rizal, thirty thirty-seven. Taytay Rizal, one Gis. Cainta Rizal, twenty-five twenty. San Mateo Rizal, thirty-one thirty-six. Isabela, two twenty-four. Uy, birthday ni Lola yan, tsaka ni Lolo. Tuguegarao, six thirty-five. Roxas, one three. Capiz, eighteen twenty-one. Bohol, nine three. Bulacan, six four. Baguio, one five. Bicol, seven thirty-one. Batangas, twenty-three twenty-six. Bataan, twelve nineteen. Siyempre po, Apayao. Apayao, thirty thirty-four. Zambales, eight Gs. Palawan, twenty-one twenty-five. Muntinlupa, Ano to? five trenta, Caloocan. twenty-three twenty-seven, Marinduque. eight four, Mindoro, six, ano to? six Gs, ayan. Taguig, eight nine, Cavite, twenty-five five, Bacolod, eighteen trenta, Quirino, twenty, twenty-seven thirty-one, Tarlac, twelve sixteen, Davao, ten seventeen, Olongapo, thirteen twenty-two, Quezon, eleven quince, Laguna, five catorce, Aurora, twenty-five nineteen, Aklan, three twenty-eight, Cebu, ten thirty-one, Masbate, four onse, Nueva Vizcaya, eighteen dos, at Nueva Ecija, ayan, four twenty. Uy, mananalo ngayon ng Nueva Ecija din. Parang namimiss ko na mapanalo ang Nueva Ecija. Ay, may nagising na. May lumabas na. Umaga na kasi. At syempre po mga kalaki, putulin muna natin dyan sa Nueva Ecija para sa mga masusugid natin mga followers dyan na nagtatanong kung paano po makatanggap ng mga lucky numbers araw-araw. Dapat po naka-follow po kayo sa legit na account namin. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na merong, i-check nyo po lagi ang followers na merong uh, three hundred seventeen thousand followers kami po yan sa Facebook po, Red Parunquin. At may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers, kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers. At meron din po tayong YouTube, uh, Red Parunquin po na merong uh, sixteen thousand five hundred followers. At syempre TikTok. Yung TikTok po natin, Red Parunquin din po na merong four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Pwede po kayo mag-request sa mga lucky numbers dyan, mag-suggest, humingi ng mga lucky numbers. Pag nakita ko po kayo po ay naka-follow, naka-follow at comment ng comment, share ng share ng video, kahit di mo na po sabihin, automatic po may lucky numbers ka sa akin. May mga code ka, mga extra lucky numbers, extra lucky numbers, private lucky numbers, at special lucky numbers. Ibibigay ko po yan sa inyo mga kalaki. At tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre, wala po itong bayad ha. Private consultation po ang may membership fee at good for three months po mga kalaki. three months po kami magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo. At ito po ay walang pilitan. Kaya sa mga may gusto po na sumali, subukan ang private consultation. Baka isa ka sa mapasama sa mga book of winner namin na ipopost ko sa Facebook na isa ka sa mga winner, di ba? Wala po itong palita, pilitan. Mag-message po kayo sa Messenger. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? Unahan lang po ito sa slot. Ngayon pong January, bago po matapos ito, may discount pa po. Kaya oh, Samantalahin nyo na po mga kalaki. At sa susunod po ay talagang ala na pong discount mga kalaki. Siyempre nakita nyo naman, legit na legit naman na nakapagpanalo tayo. Malay mo naman, yung code mo na yan, yung birth month mo, birth year mo, pag na-code ko ng tama, abay, ikaw pala ang magiging susunod na winners namin ngayon pong uh, two thousand twenty-four mga kalaki. Siyempre ngayong January, hahabol ka sa mga winners natin. Ipopost natin yan mga kalaki. Kaya eto na po ang mga lucky numbers natin. Kunin mo na. Aba, eto na po ano. Siyempre ang Ilocos Norte, sais, onse. Ilocos Sur, twenty-five, twenty-seven. La Union, seven Gs, Pangasinan, onse trese. Pampanga, four nineteen. At syempre Quezon City, twenty-two labing-siyete. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, mga two digit, gising na. Make sure po na nakarambol ang two digit, three digit, four digit. Pag inilaban nyo yan na para mabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo. Ayan, may nagpapa-shoutout na kaagad. Okay, shoutout po tayo. Sige, pagbigyan na natin siya. Shoutout po tayo sa Tuguegarao. Ayan po sa Tuguegarao City, sa mga pamilya Villanueva. Hello po, shoutout po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood. At syempre, sa mga bagsakan gulay po dyan sa may, ayan, sa may Umingan, Pangasinan. Hello po mga kalakit sa mga taga-Tayug, Pangasinan. Ayan, Tayug at Umingan, Pangasinan. Uy, masyento sa labi, ed si kayon amen. Oh, magaling na ako magpangasinense. Hello po, maraming maraming salamat po at maraming maraming salamat sa panonood. Mananalo, mananalo tayo ngayon. Claim it.